Good morning mga kasari, marami palang nagtatanong sa atin tungkol sa sari-sari store. Kung paano daw palaguin ang sari-sari store na hindi masyadong mahirap. Sa totoo lang mga kasari, ang pagsari-sari store, hindi talaga madali lang siyang itayo. Marami, maraming gumagaya, madali siyang i-manage, kaya lang kailangan mo talaga ng oras at panahon na hindi mo siya pwedeng iasa sa ibang tao kung gusto mo lumago ang iyong sari-sari store. Kaya sa aking experience sa loob ng eleven years na mahigit, talagang nakatutok ako dito sa aking sari-sari store na wala talagang hindi ko inaasa sa ibang tao. Kapatid man yan, kasi hindi lahat ng time na kaya nila yung i-manage yung ating tindahan, lalong-lalo na pagdating sa presyuhan. Halimbawa, kagaya sa amin, nag-wholesale na ako ngayon. Halimbawa, may mga suki tayo na mag tumatawad sa presyo, kailangan natin, kung kaya natin ibigay mas, mas mababa para mai-rolling na agad natin yung pera, kailangan ibigay natin yon. Hindi natin pwede na huwag natin hayaan na ma-stock yung ating is, ating mga produkto ng ilang araw o linggo na hindi mai-rolling yung pera. Hanggat maaari, isang linggo mai-dispose yung ating mga in-order, hindi abutin isang linggo para mai-rolling agad yung pera mga kasari. Ganun ang ginagawa ko. Pero pag halimbawa, yung iasa mo lang sa ibang tao yung, yung manage, kukuha ka ng katiwala, pwede din yon. Pero karamihan talaga mga kasari, pag inaasa mo sa ibang tao yung iyong negosyo, karamihan talaga na nalulugi. Yan ang na, ano ko, nasubaybayan ko sa maraming tindahan. Marami akong kasabayan dito. Halos magkasabay kami nag-o-open ng ganito. Nung nagsimula pa lang ako magsari-sari store, yung nagtitingi-tingi pa lang. Nagre-retail, retail pala yung tindahan ko noon. Marami, marami akong kasabayan na ganito. Ako lang ang naka, nakapag-mini grocery sa mga kasabayan ko noon dahil sila inaasa nila sa ibang tao yung kanilang mga tindahan. Lalo pag tumatagal na, kumpiyansa sila, iba-ibang taong nagbabantay sa tindahan, di maiwasan makasari yung nandyan yung pangungupit dyan. Lalo na pag ibang tao yung magbabantay. Kaya kailangan natin yung talagang tayo talaga, kung gusto natin lumago yung negosyo natin, tayo talaga ang magbantay sa ating tindahan. Huwag iasa sa ibang tao kung gusto natin lumago yung ating negosyo. Sa awa ng Diyos mga kasari, two thousand eleven pa kami nagtayo nito, ng sari-sari store. Pagdating ng two thousand eighteen, ito na, nagsimula na kami mag mini grocery, wholesale na ako mga kasari. Ano, kita nyo yun.
Kahit marami akong, may tauhan tayo, pero hindi pwedeng iasa natin kagaya nito. Pagdi-display, minsan yung ating mga tauhan, sobrang dami ng deliver, dami ng ginagawa, hindi lahat nila kaya na i-display araw-araw yan. Kailangan tayo mismo, may-ari, dapat tayo nangunguna para makikita ng ating mga kasama dito sa ating negosyo na tayo nagpupursige. Siyempre magpupursige rin yan sila at na, nahiya yan sila na magpatambay-tambay lang yan na walang ginagawa, eh tayo ang gumagawa. Kaya ganun ako mga, mga kasari. Kami mag-asawa talagang tutok kami dito sa aming negosyo. Sa totoo lang, nagre- dati may trabaho ako dati, pero nag-resign ako sa aking trabaho dahil mas tinutukan ko ganit itong negosyo namin. Kasi nakikita ko ma- may potential talaga na lalago pa uli ito dahil parami ng parami yung ating mga suki. Uh, gaya nito, yung mga ano ito, araw, halos araw-araw kami nag-display nito, mga cup noodles, araw-araw kami nag-display mga kasari. Lalo ng mga kape, lahat ng mga fast-moving na produkto, araw-araw kami nagdi-display yan. Walang araw na walang display yan. Marami kami dinidisplay araw-araw dahil sa sobrang daming bumibili niyan. Yung iba bumibili ng per box, yan. Kaya pagdating sa per box mga kasari, kailangan nandito kami kasi iba ang presyo kasi ng per box. Di baling konti ang tubo, at least yung pera na nababalik mo agad. Oh. Ganito. Kung per box ang binibili niyan, mas mababa pa yung presyo pagdating ng per box. Ganun mga kasari yung pagmamanage ng sari-sari store. Hindi ko naman pinagmamalaki, pero talagang yan yung experience namin, namin sa mahabang panahon. At marami akong kakilala dito na halos kasabayan namin noon. Yung iba nagsarado na dahil hindi na manage nila ng maayos yung sari-sari store. Hanggang dito lang muna ating topic mga kasari. Maraming maraming salamat. Sana may tutunan tayo. God bless mga kasari.